Si nanay. Ano
seventeen.
Ay, siya nga.
Si nanay nga.
Asa ba yun?
Kabayan! Iyo baga. Sa Bicol. Oh.
Payong.
Pag-atubang ka duman sa camera.
Oo, payong, payong Nanay.
Nay, dito kayo. Ano po ang pangalan ninyo?
Clara Trapani.
Po?
Clara Trapani.
Laura.
Laura, saan po ang bahay ninyo, Nay?
Oto naman.
Halika na. Ano pa hinintay natin? Sugod tayo, sugod!
Payungan niyo si nanay! Payong, payong.
Payungan mo si nanay.
Alam ko, Mayor, kayo, matibay kayo. At saka, tawag nga dyan, it's only water. Pero palit, suggestion ko, magpalit na kayo ng t-shirt agad pagdating
Huwag na.
Opo, magsha-shower agad kami.
Sayang t-shirt. Paglalaba ka pa.
Tsaka bago yung t-shirt, bossing.
Oh.
Bago. Everyday bago.
Pagpasok nyo sa bahay, tumapat kayo sa ventilador para ma...
Matuyo.
Para matuyo yung mga t-shirt nyo. Okay?
Ito, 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 dali. Dali, dito, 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 dito.
Saan? Saan? Wala mayor, wala eh.
Number one!
Bukas na!
Yes!
Eat Bulaga Olympics!
Yes, Tito Sen! Alam mo ba, Tito Sen, ang chismis?
Ano?
Parehong may import yung dalawang teams. Red team may import.
Dalawa?
Yellow team may import.
Ay, naku. Meron ding export.
Sino? Sino ang matatanggal?
May export.
Sino?
Bukas.
Ako, nasa Davao ako bukas.
Ay.
Ah, Kadayawan.
Ano po meron dito sa Davao?
Eh, pupunta ako ng Kidapawan.
Mga Dabarkads.
South Cotabato.
Mga Dabarkads natin dyan.
Taga Kidapawan.
Shout out, mga Dabarkads sa Davao.
Pero nasa Zoom kayo dito sa
<laughs>
Live na live sa Davao.
Happy birthday, Lucy Padilla!
Happy birthday!
Kasi manalo.
Ayan na nga si Mayor, naligo na.
Uy.
Ingat, ingat po, Mayor.
Aroma ganda.
Ayun, oh, Mayor.
Ay, oh, aroma ganda.
Yes.
Ay, iba na yan.
Iba na ito.
Palmolive.
Yan.
May sinashampoo pa.
Yan.
Yan ang aroma ganda.
Para hindi lang maganda, aroma ganda.
Mayor, hindi ba yan yung sapatos na binigay ko sa'yo? Binasa mo.
Ayun lang. Lamig.
Ah, oo nga, oo.
The Alulod Boys.
Amoy bango.
Ah, okay, ah.
Oy, masarap din.
May host pa. May host pa.
May host pa?
May apps.
Hey.
Ayun, ayun.
Chinelas, chinelas.
<laughs>
Si Wally may chinelas agad.
Importante yung habang nagseserbisyo sa publiko. Fresh si Mayor, di ba?
Oo.
Friend?
Ayan.
Damay-damay na to!
Nanonood kayo, ha? Oo. Ala, higi.
Uy! Toothbrush!
Dentist.
San Juan Festival eh.
Sana si Nanay Clara?
Nawala si Aling Clara.
Si bawal pabasa yun. Magsama-sama.
Mitch.
Tangkilikin.
Si Jose Manalo ang piliin.
Kaway-kaway pa.
Karate! Ayan na, ayan na.
Room for friend.
Mayor, palit, t-shirt.
Grabe sila no?
Ay! Mayor.
Oo.
Lumalaban si Mayor eh.
Uy!
Mayor.
Palit mo ng t-shirt, Mayor.
Ah, Mayor, Mayor. Mayor daw, Mayor.
Hello po, hello po. Hello, mic check, one, two. Hello po mga kaibigan, hello po.
Napasarap yung ligo namin.
Nay, pengin tuwalya. Asan yung tuwalya ko? Si nanay, si nanay. Asan yung towel?
Lord!
Jomar, yung towel.
Dinig mo rin ang panalangin ko, Lord.
Towel.
Thank you, thank you po.
Nanay, ilang taon na po kayo?
eighty-four na po. eighty-four.
eighty-four.
Galing.
Eh, ba't kayo naligo naman sa ulan?
Asan po ang asawa ninyo? Asan po ang asawa niyo, Nay? Ito, pakilagay.
Hainda, hainda ang agumo.
Ay, nagada na.
Nagada na, na namatay na raw, Jose.
Tigbak na.
Tigbak na. <laughs> Tigbak.
Nagpaparainom. Sige, inom pa no.
Ang asawa niyo pala inom.
Oo, oh, inom daw ng inom.
Madalas bang uminom ang asawa niyo?
Ha?
Madalas uminom?
Pero may nagiinom ang, ang humo.
Parainom ka alak.
Para inom daw.
Tapos asan ang mga anak mo?
Andyan.
Ilan?
Walo.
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 Walo. Tapos yung mga anak mo lahat may asawa na at may trabaho na.
Ang iba.
Yung iba?
Ang iba nagtitinda kisira.
Nagtiti...
Nag, nagtitinda ng isda.
Isda. Hindi ka ba marunong magtagalog?
Tatao.
Ano daw?
Marunong. <laughs> Marunong. Tatao.
Pero ikaw, masayahin ka no, nanay, no? Ma- ayan, ayan, tinuturo mo si Bossing, si Tito Sen.
Si May, nandyan.
Ayan, si May, si Ryan, si Alan Kay, sila Boss Joey. Oh, hi mo sila, hi.
Hi, Nay Clara.
Thank you, Lord!
Ay, Nanay Clara.
Hello!
Bakit ka sumali? Meron ka bang gustong gawin o meron kang gustong bilhin?
May pinaglalaanan ka ba?
May pinaglalaanan ka ba? Kaya ka sumali. Ano yon?
Wala po kasi akong puhunan sa pagtitinda ng isda.
Ah,
Ano, ano ba mga isda ang tinitinda mo?
Iba-iba po, nagbabiyahe yung mga anak ko sa Navotas.
saan?
Sa
Nabutas.
Nabutas.
Navotas, four, five, six ang puhunan.
Nabutas talaga.
Ang lutong.
Shout out, Paolo.
Ang lutong eh, nabutas talaga eh.
Shout out, Paulo.
Oo, nabutas talaga eh.
Hindi man lang nabotas.
Yung,
Nabutas talaga eh.
Nabutas talaga.
yung puhunan daw, Mayor, five six, utang.
Lupit. Okay.
five six, utang.
Opo.
Eh bakit pumapatol ka sa five six? Alam mo naman yung pataas ng pataas yun.
Walang magagawa. Wala man siyang mautangan na wala siyang porsyento.
Dapat hindi ka na nangungutang. Babayaan mo na yung mga anak mong gumawa ng paraan. Tigas naman ang ulo mo eh.
Kunti lang naman inuutang ko, hindi marami. Kunti lang.
Konti lang naman daw. Mga sa magkano yung konti na yan?
three thousand.
three thousand.
three thousand. Tap- tapos ngayon, yung mapapanalunan mo, eh, dadagdagan pa natin yan.
Thank you, Lord.
Hindi, ibig sabihin, tataas pa yan dahil meron tubo. Atras kang konti, nanay.
Yun.
Tataas pa ang bayad mo niyan ngayon.
Salamat, Lord. Salamat sa Eat Bulaga. Ay, sa Eat Bulaga.
O, tama, Eat Bulaga naman to talaga.
Ayan. Eat Bulaga. Ang Channel five kasali?
Kasali si Channel five, syempre.
Ayun. Channel five, thank you. Hanggang ngayon, tinutulungan mo pa rin ako, Channel five.
Ilan, ilan taon na nga si nanay?
Saka Eat Bulaga.
eighty-four na.
Totoo yan.
Pirang, pirang edad mo na?
eighty-four.
eight four, kabaliktaran ng forty-eight.
eighty-four.
Oh, marunong pa magbalik ka.
eighty-four na.
Baliktaran ng forty-eight.
Galing.
Joker pati si nanay.
Okay.
Ano ang mabi- mabentang isda ngayon?
Sino kasi?
Ang mabintang isda ngayong frozen. Kasi mayroong oil spill sa Manila Bay.
Tama.
Ibang,
Ayaw nila bumili ng isda, kaya
Oo nga naman.
ibang klase ka, Aling Clara.
frozen na lang.
Ano raw, Wally?
Eh ako naman, gulay ang kinakain ko.
Meron, wala ano sabi, kayo nagkakaintindihan eh.
Ang, tin- ang mabentang isda daw ngayon, frozen.
Oo.
Frozen? Bakit?
May oil spill daw sa Manila Bay.
May oil spill sa Manila Bay. Ayaw nila bumili ng isda na ano, sariwa.
Ah, oo nga.
Ibig sabihin, apektado hanggang dito yun.
Opo. Apektado po ang oil spill, kaya kawawa kami mga mangingisda ngayon.
Ay, yung oil spill.
Yun, yung oil spill, sinisisi niya. Tama.
Opo.
Kaya hindi nasariwa.
Oo, kasi maraming isdang nakakakain nun. Baka mamaya yung iba, binebenta pa kahit patay na.
Opo, yan ang natatakutan na. Pero sa totoo lang, ang isda na tinda namin, malalayo ang pinanggalingan.
Gaya ng,
Palawan, Bicol,
Wow, kaya
Oo.
Batangas, oh, doon.
frozen.
Wala dyan sa Manila Bay, andyan barko.
Mm.
ah, yung barko nandiyan sa Manila Bay.
Tama siya.
Opo.
Oo.
Nagagalit ka ba?
Isda, wala.
Nagagalit ka?
Hindi.
Masayahin ako eh.
Ah, masayahin, masayahin si nanay. Masayahin lang. Tapos ikaw, dapat nga nagpapahinga ka na lang, hindi ka na dapat nagaganyan, naghahanap buhay pa.
Paano nga ni, pag sa bahay ka, kain tulog, nahina ang katawan.
Ah, pag sa bahay lang.
Kain tulog lang.
Hihina
So nasanay ka na talaga nung kumikilos ka.
Opo, naluya ang katawan.
Humihina ang katawan.
Ah, lumihina ang katawan.
Sino ba kasama niya sa bahay?
Naluya.
Sisay kaibanan mo sa harong mo.
Yaon sumanugang ko na ano, manugang kan aki ko na ano, saro, yaon sa balay.
Ano sabi?
Kasama niya raw yung manugang.
Ganun lang?
Manugang.
Ang dami
Haba na sinabi ah.
Manug.
Tapos ganun lang sagot.
Ano ba talaga?
Kabayan, nasabot yan, naintindihan yan kabayan.
Ano sabi?
Kasama niya yung manugang niya.
Oh, yun lang pala, mahaba lang talaga sa kanila. Pag tinagalog mo ngayon. Nay, paano namatay ang tatay? Ayan ha, sabi mo ha. Big, yung ano, Bicol ha.
At
Paano, na, paano nagadan so ago mo at ano ang kosa ng pagkagadan?
Malablabon kay alak.
Ano raw?
Mainumon alak. Natunaw ang atay.
Natunaw ang atay.
Natunaw ang atay.
Yun lang.
Yun lang.
Kung bihira, naintindihan ko rin yung natunaw. Basta may atay sa dulo, natunaw yung atay.
Yun yun.
Dati, anong trabaho mo, nanay?
Nagtitinda po sa Boy Nita. Sa Boy Nita. Pero taga Sorsogon po ako.
Taga Sorsogon. Shout out sa mga taga Sorsogon.
Ay.
Kung naiilang sa'yo, baka malaglag ka. Umupo ka nga na maayos.
Kaya,
Kailan pa siya nabiyuda?
Pero ikaw, kailan ka na biyuda? Matagal na ba?
Kasuarin ka pa na biyuda?
nineteen ninety-three po.
nineteen ninety-three.
Na.
Galit ka. Anggot, anggot
Hindi naman siya galit, ha?
Ha?
Anggot ka.
Bako.
Dahil, dahil siya anggot, hindi siya galit.
Ikaw ba'y may sakit na?
Wala po. Tinatapon ko yung sakit ko sa dagat.
Saan, saan, saan mundo tinatapon?
Sa dagat.
Ano sinasabi mo?
Umalis kayo dyan sakit at wala akong pampadoktor, wala akong kwarta.
Galing ni nanay.
Tapos, tina tinatapon niya sa dagat yung sakit niya.
Ayos.
Oh.
Kaya yung mga nagsuswimming, paghahon, may sakit.
Yun na. Ang mahirap, pagtapon niya sa dagat, nakakain ng isda. Babalik din sa atin yun, nanay.
Naman. Hindi, hindi nakakain yun.
Sabi niya, tinatapon niya raw yung sakit kasi wala siyang pambayad.
Ay, sakit.
Ba't ang sabi nung, sabi nung nabubuhay pa raw ang tatay, madalas mong awayin.
Walang pampagamot.
Bakit mo inaaway?
And, and ano ko sa pag-inom, kay bawal nga yan, naka, ano sa atay, nakatunaw, matugaso ng ulo.
Matugason ang ulo. Matigas ang ulo.
Matigas.
<laughs> Matigas ang ulo.
Maagang natunaw ang atay nung asawa niya, nineteen ninety-three.
Matigas ang ulo. Ma Ikaw ba, hindi ka umiinom?
Di po, tubig, tubig.
An ha? Tubig.
Tubig.
Pwede, pwede.
Tubig.
Tubig, tubig, pwede yan.
<laughs>
Buti hindi kayo inaaya ni tatay.
Di.
Habo mo.
Buko, buko.
Habo. Ayaw niya, ayaw niya.
Habo ko mag-iba.
Ano daw?
Ano ka ba? Masayahin ka lang o buwisit ka na?
Magpapaliwa.
Masayahin tao lang.
Masayahin lang talaga to si nanay eh. O mamaya magpalit ka agad ng damit mo ha.
Oo.
Basa ka.
At ikaw, ikaw din.
May kaiba na kang mo, hindi?
Ha? Ay.
May, may kasama ka ba rito? O mamaya, abi, abihisin niyo agad si nanay ha. Kasi mahirap patuyuan ng damit.
Ah, nandito yung mga anak.
Ayun, no, mga anak.
Naka, nakakalso yung tuhod ko sa tuhod niya. Baka malaglag.
Diba?
Dumulas eh.
Pababa po kasi.
Nanay, ano, bukod sa...
Dumating ba yung mga anak?
Enare.
Eto yung mga anak. Asa yung mga anak? Mga apo, halika dito.
Alika, oy.
Oh, tignan mo, paano hindi lalaking utang mo? Yung anak mo nakakwintas pa.
Wow. Diba? Anak lahat yan.
Naligo na rin eh.
Anak mo lahat yan.
Kuapo, kuan.
Makuapo.
Eto, mga apo na to.
Makuapo itong mga maliliit.
Ah. Iniaki ko na puto.
Arin, arin. In, ini, ika, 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 ika,
Sino, sino naga, sino nag-aalaga sa'yo?
Si, si Say nag-aalaga sa imo dyan.
Di man sa kuya kinag-aalaga ta. Bako pa man akong maluya.
Walang nag-aalaga sa akin kasi hindi pa naman ako mahina.
Ah, malakas ang loob nito ni nanay eh, oh.
Okay.
Kayang-kaya.
Kaya, kaya.
Kayang-kaya. Kayang-kaya pa, kayang-kaya.
Kaya, kaya. Lalo na kung reregaluhan nyo yan. Nakaw, eh, lalong lalakas yan.
Naku, nanay, eto na, kayang-kaya mo, dalalakas ka palalo. Sabi ni Bossing, eto na yung regalo mo. Ito, unang-unang regalo mo galing sa Hanabishi.
Meron kang coffee maker with peace.
At meron kang gas stove with mga apo.
Yes. With air <laughs> with air circulator fan with...
Thank you, Lord.
Thank, you, Lord.
Thank, you, Lord.
Hanabishi, kapatner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na subok na yan ni Bossing. Ito pa, nanay, dadagdagan pa natin ng five thousand pesos. Galing naman ito sa T N T.
five thousand. Oh. May special T N T offer for you. five gig data plus only calls, only calls and text to all pa. Valid for fifteen days, ninety-nine pesos lang. Lipat at mag-load na sa star one two three hash.
Dagdagan pa natin ang eto, kailangan, kailangan mo. Tumatutuwa ka rito, pati mga anak mo, apo mo.
Ayan. Grocery.
five thousand pesos plus grocery items. Galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold. Ah, mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo. At sa kalidad, hindi kadihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold, always panalo!
Always panalo. Eto pa uli, nanay, ha. May five thousand ka uli at regalo naman galing ito sa Birch three forty-five.
Birch Report, may gatas ka na, nay.
Yan.
Pampakusog!
Mo, salamat, Lord.
Tsaka sa Eat Bulaga, pati sa Channel five.
Yes.
Yes. At
Birch three forty-five, may lakas depensa plus kaya ito dubuhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch
three forty-five. Dagdagan pa natin. Eh, Ryan, anong mangyayari?
Yes.
Eto na nga.
Mayor, Nay, ito pa po. Meron pa po kayong five thousand pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Dahil sa Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo. Congrats po, Nay Clara.
Dagdagan pa po natin. Ito pa, nanay, may five thousand ka uli. At regalo mula naman ito sa Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Naku, Heavy Gut Pills, tapos ang laban. Naku, maganda yan sa lalamunan. Lalo ganyan, naulanan ka, uminom ka agad yan, ha? Huwag matigas ang ulot, magagalit ako sa'yo.
Oh!
Oh! Dagdagan pa natin ang five thousand pesos at regalo mula naman ito sa C D O Crispy Burger.
May sarap na one hundred percent beef burger na pinakrispy. Ang malutong na sagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable baon, twelve pesos lang per piece.
At eto pa, nanay, ang dami na, no? Meron ka pa uling five thousand pesos At regalo galing naman ito sa C D O Idol Cheese Dog.
Oo.
Nako, paborito ng mga apo mo yan.
Yes! May surprise kami sa inyo, mga Dabarkads. Ang C D O Idol Cheese Dog ngayon ay cheesiest na. Mas cheesy kaysa noon.
Salamat.
Idol sa sarap, idol sa cheesiness, at idol sa sulit.
Matagal na panahon ko itong, uh,
Sandali lang, nagsasalita pa eh.
Idol sa sulit at mapaparami ang kaya ng buong
Wow! Dagdagan pa ulit natin ng five thousand pesos at regalo mula naman ito sa Palmolive Natural Intensive Moisture Shampoo.
Ayan po. Try nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Natural Intensive Moisture. Para hindi lang ganda,
Aroma ganda. Patingin nga na aroma ganda, nanay. Wow!
Bili na sa inyong mga suking tindahan.
Ang saya-saya ni nanay.
Ito na, oh.
Congrats. Ayan, may sabi sa'yo si Bossing, ha? Masaya ka na.
Opo, napakasaya ko po. Salamat.
Ay, may sasabihin pa si Ryan.
Primero kay Lord, pangalawa sa Eat Bulaga, pangatlo sa T V five.
Mm.
Matagal kong puhunan ito, hindi na ako mag-uutang sa five six.
Very good, very good.
Eh, Nay, sandali lang ho. Ito po, kung meron po kayong padadalahan, eh, pwede po yan sa Palawan Express Pera Padala o di po kaya sa Palawan Pay App.
Pera padala, ipalawan mo na. Pwede sa branch, pwede, pwede rin po yan sa Palawan Pay App. Thank you, Bossing.
Yeah.
Congrats, Nay!
Nay, congratulations!
Salamat. Congratulations. Salamat sa unang-una kay Bossing, sa inyo lahat na staff, ha?
May mga-
Pangalawa sa Channel five, Channel seven.
Okay.
Kayo lahat.
Sige po, may mga...
Malaking tulong ito sa aming mahirap.
Ayos na eh, humirit ka pa eh.
Opo.
Okay na eh.
Ayos na eh.
Lahat ng channel, pinasalamatan mo eh.
Ah, oo. <laughs> May mga regalo ka na. May forty-five thousand ka na. Ilang taon ka na nga ulit? Nay?
Ilang taon ka na raw?
Kabaliktaran ng forty-eight.
eighty-four.
Kabaliktaran ng forty-eight, eighty-four. O sige, yung pera ninyo, gawin na natin eighty-four thousand.
Oh.
Kung gusto niyo naman, forty-eight thousand na lang.
Baliktarin din natin.
Baliktarin.
eighty-four thousand.
Pesos!
Ano yan, pera pay?
Yan, Nay. Yan na yung biyayang ibinigay sa'yo ngayong araw na to. Huwag ka nang papatol sa five six, ha?
Hindi na.
Kayo naman, yung mga anak, alagaan niyo yung nanay ninyo.
Alagaan niya.
Nag-iisa na lang to.
Swerte nila, inabot na eighty-four yung nanay nila.
Salamat sa inyo lahat. Kung hindi kayo pumunta rito, nagtitiis ako sa five six, sa Bombay.
Okay. Sa Bombay.
Ayaw ko na mag-utang sa Bombay.
Galit ka ba?
Nabasaya ako.
Masaya.
Masaya lang.
Masaya siya. Huwag kayong ano, masaya siya.
Okay. Congratulations.
Congratulations po, Nanay Clara, at sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay Fortune, Marikina City. Maraming salamat po sa inyo.
At nagpapasalamat din kami sa mga barangay officials na nakipagbayanihan sa amin para makapagpahatid tayo ng kasiyahan dyan sa pamumuno nila Cap Rafael Tiope at Secretary Angelo Padrogan. Thank you.
Thank you po sa inyo.